Aries, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color yellow, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 18, number 32, at number 16 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Taurus, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay red at white, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 17, number 29, at number 40 naman ang maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutang tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon, inspirasyon, at liwanag sa iyong landas sa buong araw. Gemini, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay green at white, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 45, number 27, at number 36 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon, inspirasyon, at liwanag sa iyong landas sa buong araw. Cancer, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color red, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 29, number 10, at number 17 ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Leo, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 5, number 28, at number 10 ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.
Virgo, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color blue, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 3, number 32, at number 10 ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Libra, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color gold, color red, na magdudulot ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 12, number 25, at number 10 ang magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdadala ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Scorpio, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 21, number 36, at number 10 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Sagittarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color white, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 13, number 25, at number 17 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Capricorn, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan. Ang mga numerong number 29, number 25, at number 6 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.
Aquarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color green, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 29, number 10, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Pisces, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay number red at number blue, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 13, number 24, at number 17 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.